Ay, yung tatay mo?
Ah, po, lumayas.
Lumayas tatay mo? Ano sasabihin mo sa kanya?
Miss ko na po siya.
Kawawa naman yung bata na to. Ha? Laban lang, ha? Huwag ka mawala ng pag-asa, ha?
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Tignan natin. Marami ka na... Ay! Pa yung plastic. Marami ka na benta?
Tatlo pa lang po.
Tatlo pa lang?
Opo.
Sino gumawa ito?
Si Lorna po.
Sino yon?
Tiga sa amin po.
Ha? Tiga sa inyo?
Opo.
Oh. Hindi mo nanay yon?
Hindi po.
Bakit ka nagtitinda?
Para may pangkain.
Pagkain? Ilang taon ka na ba?
11 po.
Oh, okay. Ano pangalan mo?
Rico po.
Rico. Oh. Ito lang. Saan tayo pwede? Sige, kain kami ha. Okay lang? Ilang piraso ba to? Mainit-init pa nga. Ayan, kain kayo. Bigyan mo sila plastic tag-isa, baka kain sila. Oh, kain kayo. Bilhin na natin to. Bigyan pa sila plastic. Yung driver. Wow, wow. Masarap. Bilangin mo ha. Ilan na yun?
5 lang po.
5. Teka lang. Benta mo, 15.
4 po tubo ko.
4 ang tubo mo. Ah, binili mo rin doon, 11.
Hindi po. Angkat lang po.
Ano, inangkat mo, 11 pesos.
Opo.
Basta 4. Eh, ba't hindi mabuksan? Basta ang porsyento mo, 4 sa isa. Ang galing ah. Alang. 7.
Eight. Araw-araw ka nagtitinda, Noy?
Opo.
Wow. Bakit?
Para po may pambiling bigas.
Ano?
Pambili pong bigas.
Pambiling bigas. Oh. Wala ba kayong bigas sa bahay?
Minsan po meron.
Minsan wala. Malapit ka dito. Ano pangalan mo?
Rico po.
Rico, ilang taon ka na ulit?
11 po.
11. Nag-aaral ka ba?
Opo.
Sige, bibilhin ko na to para makauwi ka na, ha? At init-init eh. Nakita ko tawid-tawid ka sa ano, kalsada. Mag-iingat ka pag tatawid ka, ha? Para hindi ka madisgrasya, ha?
Opo.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Ano po? 6, ay 7 po.
Ah, 7. Pang ilan ka? Pang ilan ka sa magkakapatid?
Pangatlo po.
Pangatlo. Maliliit pa yung mga bunso mo.
Opo.
11? 11, tapos pangatlo. So may tatlo pa na pababa. So 11, 10, 9, ha?
8 po. May 8 po. Kasi lang yung isa 5, kasi lang isa 4.
Malayo ba bahay mo dito?
Malapit lang po niya po sa arko.
Ah, sa arko lang.
Opo.
Mag-iingat ka lagi, ha? So pag, magkano yon? 10. Makakabili ka na ng bigas noon?
Opo.
Ilang kilong bigas bibilin mo?
Isa po.
1 kilo. Oh. So 75, 150. Oh, sa bagay, 1 kilo. Kasi 4 lang naman yung tubo mo eh. 40 sa 10, di ba? 40 pesos lang tubo mo sa 10. Ha? 40 lang? Aba, trabaho ng mama mo?
Ano po? May extra lang po.
Saan?
Diyan po sa bayan.
Ay, yung tatay mo?
Ah, po, lumayas.
Lumayas tatay mo? Saan nagpunta?
Ewan ko po.
Iniwan kayo? Kailan siya umalis?
Kung yung baby pa po ako.
Ay, nung baby ka pa. Hindi mo nakita yung tatay mo?
Hindi po.
Gusto mo makita yung tatay mo? Ha? Ano pangalan ng tatay mo?
Nalimutan ko na po.
Pero gusto mo makita yung tatay mo? Ah, gusto raw niya mga kababayan, gusto raw niya makita yung tatay niya. Pag halimbawa nandito yung tatay mo, huwag ka matakot sa akin ha. May anak din ako kasi 5 years old yung bunso ko, kaya huwag ka matakot. Ah, gusto lang kitang tulungan, gusto ko makauwi ka na, kaya binili ko na. Oh, so sad naman, no? Paano yan sasabihin mo sa tatay mo? Halimbawa nandito yung tatay mo, ano sasabihin mo sa kanya? Sige, baka sakali mapanood niya tong video natin.
Miss ko na po.
Ha?
Miss ko na po siya.
Na-miss mo na yung tatay mo. O sige, ano sasabihin mo bukod sa na-miss? Kausapin mo tatay mo, baka mapanood niya na to. Tay, ako po si... Pakilala ka, dali, tingin ka dito. Ayan.
Rico po.
Ako, sabihin mo, ako si Rico, Tay. O sige.
Si Rico Tay.
Dali, sabihin mo. Ano gusto mo sabihin kay tatay mo?
Namiss ko na po siya.
Namimiss mo na yung tatay mo? Anong gagawin mo pag nakita mo yung tatay mo? Ano sasabihin mo sa kanya?
Namiss ko na.
Ha?
Mimi.
Ano?
Gusto po siya yakapin.
Gusto mo yakapin yung tatay mo? Hindi ka pa ba nakakayakap sa tatay mo? Nakakaiyak naman mga kababayan. Nakakaawa yung mga ganitong edad, no? 11 years old tapos naghahanap ng kalinga ng tatay. Biruin nyo sa murang edad, 11 years old, isa lang sasabihin niya, na-miss daw niya yung tatay niya. Gusto niyang mayakap yung tatay niya. Sa palagay mo, nasaan lugar ang tatay mo?
Wala.
No. Ano sabi ng mama mo sa kanya nung umalis?
Wala po.
Sige, laban lang, Noy. Ha? Mag-pray ka lang na sana paglaki mo, makikita mo yung tatay mo, ha? Lagi kang magpe-pray, ha? Tapos mag-aral ka mabuti, ha?
Opo.
May awa ang Diyos paglaki mo, no? Magkikita rin kayo ng tatay mo. Sige, hawakan mo to. Saan ang takip nito? Ay, ito. So, magkano yon? Magkano yung bayarin ko? Ha? 150. <coughs> Ito, may 150 ako dito. Okay? Tapos, yan kala, itago mo yung ano, ito yung pinagbentahan mo. Ha? Tapos sabi mo, bibili ka ng bigas. 1 kilo. O, may bigas ako dito para hindi ka na bibili. 5 kilo. Okay ba to? Kaya mong dalhin?
Opo.
Ito. Lapag mo muna dyan, oy. Bibigyan pa kita ng pambaon mo. No? Halika, halika, tayo ka. Ay, kinarga mo na. Ilapit mo dito. Yan. Ha? Pasok ka dito. Yan. Ilapag mo muna yung bigas. Yan. Lapag mo muna dyan. Lapit ka dito. Yan. O, bibigyan kitang 1,000 para may pambaon ka, ha? Alam mo to? Ay, hindi mo alam pera? Ito, ilan to?
500.
Ayun, alam mo naman pala eh. Oo, ito. Para sa'yo yan, ha? Itatago mo, ha?
Papakabait ka?
Opo.
Ano masasabi mo nakatanggap ka ng blessing ngayong araw?
Thank you po. Maraming salamat.
Okay. Yan. Basta magpi-pray ka lang.
Opo.
O, kausapin mo yung tatay mo, baka sakaling ano, mapanood niya to. Sige, kausapin mo. Anong gusto mo sabihin kay tatay? Bukod sa namimiss, bukod sa gusto mo siyang mayakap.
Naiiyak po ako eh.
Naiiya ka. Huwag kang mahiya. Sige lang. Tayong dalawa lang naman eh. Sige. Anong gusto mo sabihin sa tatay mo?
Sana po, mauwi na po siya.
Uuwi na siya. Gusto mo makasama ulit tatay mo? Bakit nga ba kayo iniwan?
Ewan ko po.
Ah, hindi mo alam. O, sige. Laban lang. Ha? Kawawan mo yung bata na to. Ha? Laban lang, ha? Huwag ka mawala ng pag-asa, ha? O, sige. Ingat ka sa pag-uwi.
Thank you po. Salamat, sir.
Okay, sige. Yung pera mo, ibulsa mo. Baka mawala. Ha? 500, ay 1,000 mo. <coughs> Tsaka yung bigas. Ayan. May bulsa. Tatay, kaya kung sino man po ang tatay ng batang yun, pag napanood nyo yung video ito, sana balikan mo yung anak mo. Kung ano man, hindi natin alam kung anong dahilan. Paramdam natin na pakita natin na tayo ay ama. Iparamdam natin sa mga anak natin yung kalinga ng magulang. Yan, no? Maraming maraming salamat mga kababayan. Share din po natin itong video ito. Baka sakali mapanood ng tatay yung panawagan ng kanyang anak. Maraming maraming salamat po and God bless po.